So yun mga kabayani, bali ano, magtatayo na tayo ng tent natin. Dito natin itatayo yung tent natin. At uh, habang wala pa sila, mga kabayani, eh, mauna na tayo, mga kabayani. Itatayo natin dito yung tent natin habang wala pa sila. Alright, di ba? Eh, kasi, nag-aakot sila. Hindi tayo pwede ganun mag-aakot. Ano lang talaga ako, tamang abang lang tayo mga kabayani. Tamang abang lang. Kaya, bahala na si Vito doon sa sila tatay maghakot. Alam mo na, alam niya nila yon, intindi na nila yon. At ako naman eh magtatayo ng tent dito. Eh, ilalatag na natin yung tent natin dito mga kabayani. Alright, di ba? Alright, you know, dito natin ito itatayo. Dito tayo magtatayo. Aray ko. Yan. Right. Dito siya. Alright. Dito siya. Dito tayo. Malapit tayo doon sa ilog. Di ba? Alright. Oh. Yon. Tapos, itong stick natin mga kabayani, babawasan natin itong stick natin eh. Medyo ano, medyo, medyo mahaba. Bali, babawasan ko to ng isa. Magbabawas tayo ng isa mga kabayani. Ang tanong, nasaan ang dugtungan nila? Di ba? Kasi, may dugtungan to mga kabayani. Kaya kailangan makita ko yung dugtungan nila. Mahaba kasi ito. Sobra haba ng stick na to mga kabayani. Ngayon eh, napakita ko sa inyo na mar- marunong tayo magtayo ng tent. Kaso ang problema, Kaso ang problema, itong isa, hindi tayo magbabawas mga kabayan. Kailangan kasi mabawasan ko ng isa to. Kaso hilang-hila. Hilang-hila mga kabayani. Yun. Yan, nabawasan na natin ng isa. Very good. Tapos, isa uli mga kabayani. Bawasan natin uli siya ng isa. Kasi sobrang haba niya. Ito. Itong isa naman. Bawas-bawas lang tayo mga kabayani.
Yan. Ngayon, mga kabayani, papasok natin to. Alam mo naman, alam niyo naman, basta pasukan, magaling si si Daddy Nick niyo eh. Di ba? Basta pasukan, wala tayong problema dyan. Yan o. Ito, papasok natin to. Dito. Yan. Alright. Tapos, si Elmer kasi mga kabayani, andun, kinukuha yung ano, yung mga gamit. Kaya, ako ang naiwan dito sa aming tent. Ito po ang tent namin dalawa. Yan. Alright. Tapos, ah, ito naman, mga kabayani, eh, ilulusot naman natin dito. Mga kabayani, di ba? Lusot-lusutan lang yan. Yun o. Di ba? Alright. Hmm. Alright. Yung butas. Alright. Yan. Yun. <laughs> Alright. Yan. <coughs> Yan. Uh. At ah, mamaya, mamaya natin na. Habit, hintayin natin si Elmer, mga bayani.
Sabi niya kaya niya raw eh.
Yun.
Hindi naman pala kaya. Hintayin pa rin si Elmer, yung kaibigan niya.
Hinihingal ako doon. Hinihingal ako. Mamaya na lang.
You know? So yun mga kabayani. Bali nabuo na namin yung tent. Hindi ko na-play mga kabayani. Hindi ko na-play. Sorry. Ngayon ata ikakabit na natin yung sapin mga kabayani. Sapin naman. Yung sapin naman mga kabayani. Ha? Oo naman. Yan. At uh, lalabas natin yung ating ito.
Mga dabaw.
Oh.
Sila ko pa rin tripod ko. Nagbibigay rin ako ng
Ha?
tripod.
Yan, sayang. Yun. At ah, alright. So mga kabayani, eh, tatakpan na natin ng pang-ibabaw. Lalagyan na natin ng pang-ibabaw siya. Meron ako doon sa belt bag, Mer. Mer. Meron ako sa belt bag na yung parang stand. Doon sa belt bag kunin mo. Doon sa unang bulsa. Oh, sa unang bulsa. Diyan, yung ano, parang clip. Hindi yan, yung doon sa ano, sa kabila, kabila. Hindi, yan. Yan, ikabit mo dyan, tapos may stand dyan. Di ba? Para shoot sa balde. Yun, at ah. Saan layo? Yan ang itatayo mo? Yan. Asan yung, ano, pagkatapos nito tayo natin yung malaki. Yun o. At ah, ito na. This is it, pansit. Mer. Ito na. Ito na yon. You know? Diba? Dito to. Hilahin mo na doon, Mer. Hop. Taguli. Yan.
Bakit? Haba yan. Ito. Eh, itong tali. Mali. Oh. Pag ganito. Yan. Mali. You know? <laughs> Ha? Hindi.
Ganyan, parang yung ganyan. Hindi na sulot na ito.
Ipiti mo rito.
Hindi na magkakasya.
Ito.
Galing na yan doon. Dumating na yung...
Wala na. Ay. Yun at uh, mga kabayani. Sapin naman tayo. Sapin.
Tulugan yan. Hindi na.
Ano yan? Nagiging sapin. Yes.
Pang isang tao lang.
Ha?
Bato-bato yan. <laughs>
You know, at uh, mga kabayani, bali andito tayo ngayon sa uh, loob. Meron yung sapin.
Yun yung isang bag. Oh, isang bag.
Uy, alis ka dyan. Ito si Elmer, nakaharang sa camera. Akala mo, late ng tiyan eh. Laki ng tiyan mo, huy. <laughs> Hoy, Elmerio, ang laki ng tiyan mo, umalis ka dyan.
Taas na hindi pala nila.
Yun, buti narinig mo ko. Ay, sorry. Akala ko ikaw, Elmerio. Si tatay pala yung nakapamewang. <laughs> Akala ko ikaw, ikaw pala. Ikaw pala yung kasama ko. Si tatay pala, oy, tatay, tay, talagang nakapamewang ka pa, ha? Ikaw pala yun, tay. Alam ko naiinip ka na. Gusto mong inumin na yung labanog mo, tay. Kaso inaayos pa namin ni Elmerio yung tent, eh. Akala ko ikaw yung na, nakaharang sa ano. Eh, akala ko si Elmer yung nakaharang doon sa ano, sa camera. Ikaw pala yung tay. Ay, nako. Tay, tay, I love you, tay.
You know, right. At uh, kunin naman natin ngayon ang sapin. Yun. Sapin naman tayo, mga kabayani. Bale ito, ah, uh, magiging ano na, finishing touch natin to. Sapin naman. Maglalagay naman tayo ng sapin. Hoy, patay tayo dito. Elmer, may bato. Matulis. Ito, salatin mo. Yan, pasukin mo. Ayun, doon.
Ano dyan, ano dyan?
Yan. Oo. Gagalaw.
Yan, yan, yan. Yan.
Wala na.
Wala na.
Pwede na. Aba. Ano yun?
Dami pala ang karga ng kabayo, ano? Pinabaluta. Daming t-shirt pala namin ni... Ano, ayun, may ko, oh. May baluta yun.
Sigurado yan tayo. <laughs> Alright. Diba? Alright. Mga kabayani. Yeah. Yun. Yan na. Lapit na matapos to, mga kabayani. At ah, Mer! <clears throat> Yun. At ah, okay na. Pasok mo na doon sa gilid yung ano mo. Ha? Oo. Bakit yung yo? Daming galaw?
Mahirap sa akin, lalo sa kamay.
Ay, hindi. Mabubuo natin yan.
Dapat ginagaya natin.
Oo, no? Ganun lang eh.
Malagay na pala mo ito.
Oo, sabi niya. Sabi mo na. Ha? Yung gamit mo. Eh, ano na natin yung upuan mo. Oh.
Yan tayo, kasama gusto ko.
Doon, yung gamit mo sa gilid doon sa kabila. Kaya mo yan.
Kailangan eh, mawala ng tubig.
So, yan mga kabayani. Bali ano, nadali na natin. Natapos na natin mga kabayani. Kaya, aray ko. Asan yung salamin ko? Saan ko nilagay yung salamin ko? Asan yung salamin kaya ako? Eh. Oo. Ah, nandito na. Sa loob. So, yun. So, yun mga kabayani, nabuo na natin yung tent natin. At ah, mamaya-maya lang, ready to fight na tayo. At doon naman, doon naman tayo. Ah, dadali naman natin yung ano. So, okay na. So, yan mga kabayani, nakabuo tayo ng tent natin dito sa Camp Atara, dito sa Magdalena, Laguna. Yan mga kabayani. At, ah, alright. Oy, very good. Ang ganda niya. You know, hanggang sa muli, I love you. Salamat po sa lahat ng mga kabayani natin dyan at kasawad. Bye-bye po muna. Magbabay ka na, Mer. Bye-bye!
Sa hindi inaasahan ay iyong nabuksan Ang mga lumang pahina ng aking nakaraan, ayoko na sanang balikan, pero ikaw ay sasamahan at ng iyong maunawaan.